Kasi wala namang magandang sinasabi sa inyo yun eh.
Bakit naman sinabing selective?
Eh kasi nga ron daw po, parang ang dating do sa kanyang sinasabi ay mga opisyalis lang daw po ng DPWH ang inyong tinitignan.
Eh di parang yung broadcaster na babae.
Ayun din po.
Yun, napanood ko yun eh.
Kaya nga magkasintono sila, Sen eh.
Kaya kung magsalita pa naman yun, eh, akala mo tumatakbo, ang hindi mo maintindihan, hindi ba?
Oho.
Subukan mo tumatakbo ka, nagsasalita ka, humihingal kang nagsasalita.
Ay, talaga.
Yun, pagka yun eh, nagtatanong, humihingal eh.
Oh. Oh, kakapusin ka ng hininga nun, Sen.
Ano?
Oh.
Kapag ako'y nakikinig doon, ako ang napapagod eh. Nakikinig lang ako, pagod na pagod ako eh. Kaya ayaw kong pakinggan yun eh.
Ah, ganun ho ba?
Ah, ang sabi niya, ay bakit eh?
Oh.
Bakit ang DPWH lang?
Oho.
Mariosep ng mga tao ito, sabi ko. Nag-umpisa pa lang ako din.
Unang hearing niyo pa nga lang po, Sen eh.
Ano? Unang hearing pa lang ako.
Oho.
Alam ba niya kung gaano kalawak? Alam ba niya kung gaano kalawak ang multong kinakaharap ng ating bansa?
Oho.
Ang problema sa ganyang mga tao, eh, lalahatin ko na sila, mga ganyang uri ng tao.
Opo, opo. Oh, yung mga ganyang sariling kaisipan.
Mapa-broadcaster ka, o kung ano man, basta ganyan kayo mag-isip.
Pati vlogger, Sen, oh, marami din ganyan.
Oh, pagka ganyan kayong mag-isip, talagang wala na akong magagawa sa inyo.
Ah, opo, oh.
Okay. Eh, hindi naman kayo abogado kasi. Ang abogado kasi, bago magsalita, nag-iisip. Itong mga ito, nagsasalita, hindi nag-iisip. Ganyan yung mga yan.
Meron po ano yung paglalarawan niyan, Sen, eh.
Paano ka mag-iimbestiga nang hindi mo muna ilalatag? O, kumbaga sa korte, sasabihin ng korte sa'yo, "Counsel, you need to lay the predicate."
Laying the predicate, sabi niya. Oh. Yan, opo.
Ayan. Hindi pwedeng hindi ka mag-lay ng predicate.
<laughs> Oh. Siyempre.
Ilalatag mo muna.
Mm-hmm.
Isa-isa mo ngayon. Eh, ba't kaya ka? Saan ka naman nakakita ng mga ganyan na?
Oho. Ang gusto ata sa unang araw pala, ipatawag yun na lahat ng mga...
Wala naman kasi silang direksyon na magtanong eh. Nagtatanong lang sila sang-ayon dun sa kanilang nalalaman. Eh, hindi ko kayo papatulan.
Yan, opo. Mm-hmm.
May iksi ang mga kokote nyo. Ha? May diferensya pa ang mga ulo nyo. Kaya hindi ko kayo papatusin.
Oho.
Kaya alam mo, hindi ako nagpapa-interview sa mga yan eh.
Oho.
Sabagay, yung babae na yon ng broadcaster, hindi ako interviewin nun kahit anong mangyari.
Ah, ganun ho ba?
Sa nervyos niya siguro.
<laughs> Yun ang tingin niyo, Sen, ha?
Oo.
Oho. Kahit anong mangyari talagang hindi siya magtatangka na...
Eh, sinubukan ko nang sinubukan ko nang magparating sa kanya na Pakisabi mo nga sa kanya, kako, na interviewin naman niya ako.
Oo. Yan.
Kasi ang nakausap ko, isa sa pinakamatalik niyang kaibigan.
Ah, okay, oh.
Matalik na kaibigan kasi yung sasabihin ko na ang totoo, sangayon dun sa kaibigan ko, tinulungan siya na yung anak niya ipagamot sa Taiwan.
Opo. Ah, okay.
Oo, kasi magkaibigan sila. Kaya sabi niya, peanut yan.
Opo, opo.
Sabi niya, hindi pwedeng hindi niya ako, mapagbigyan.
Napagbigyan, opo. Oho.
No, sige ka ako, sige. Baka ka, try mo ka ako.
Try mo, try. O, subukan lang. Oo.
Pangiti-ngiti ako eh.
Oo.
Ako, pagdating sa akin. Tama ka ko, ayaw niya. O, yan ang sinasabi ko sa'yo. Yang mga yan, may mga sakit.
Yun pala. Aha.
May mga sakit yan.
Ano po sakit?
Gusto lang nilang tanungin yung gusto nilang tanungin.
Ayun, oho.
Kaya paikot-ikot lang sila sa isang subject matter na akala nila nakagagawa sila ng mabuti sa bansa.
Opo. Oho.
Hindi sila makakapaglahad ng objective.
Oho.
Hindi kagaya natin. Kung ano yung tama, yung nagdi-discuss natin. Di ba?
Siyempre po naman. Opo.
Wala tayong kikilingan.
Oo. At yung taong bayan, taga-subaybay natin, magsasabing, ah, tama, ah, mali, di ba? Hindi kasi natin kinukopo yung kaalaman sa eh, di ba?
So, isip-isipin mong mulat-mula pa eh.
Oh.
Bakit nanalo yan? Eh, nakakita ka ba naman ganyan?
Oh.
Broadcaster ba yun?
Ah. Eh parang, anyway.
Hindi kaya, kasi ganyan. Sabi naman nung kausap, eh hindi nga eh.
Oh.
Eh 2.8 million lang sila eh. Ganun. <laughs> Bakit ba pinipilit niya yung kanyang gustong mangyari?
Aha.
Para panatilihin niya sa kanyang sarili na siya ang tama, na sa kanyang panukat, hindi ako mananalo. Akalain mo magtiwala siya sa sarili niyang pag-iisip.
Aha.
O, tingnan mo nangyari ngayon.
Yun na nga.
Nagmukha siyang tanga ngayon, hindi ba?
Totoo po.
Oh, yeah.
Oh. Minsan,
Ako pwede ko na sabihin sa kanila ngayon lahat.
oho. Minsan kasi naman yung pagkakamali, madali naman tanggapin eh. At mas maluwag pa sa loob yun.
Ngayon, yung mga ini-interview niya, ngayon, oh, bahala sila.
Oo.
Magpa-interview kayo sa tanga. Oh, yeah.
Yun ang pinakamasakit sa lahat. Wala akong ospital dun eh. Ang atin hong magiging... Oho.
Ito mo, pati protection sa'yo pa.
Oho.
Oh, eh, paano naman? Eh, ngayon, yung politiko, magpakapolitiko ka na lang. Eh, hindi eh. Kaya nga tawag sa'yo eh, Honorable Congressman, di ba?
Gusto maging negosyante rin eh. Opo. Yan. Honorable Senator.
Pwede mo bang tawagin Honorable Contractor? Hindi mo pwede yun.
Hindi honorable ho yun. Hindi honorable.
Contractor ka, gusto mo pang maging congressman? Hindi pwede yung gano'n.
Oh.
Ito yung conflict of interest. Diyan nagsisimula, kaya tayo nagkakaganito eh.
Eh, hindi, ang problema kasi, Sen, simula pa lamang ng isang negosyante, namumuhunan na, parang konsihal pa nga lang eh. Pinupuhunan na na yung politiko. No? Pagdating na araw, magiging congressman ka, magiging mayor ka, etc., etc.
Napakalaki ng puhunan niya.
Okay lang sa akin yung halimbawa, magsikap ka at pagkatapos magnasa ka, magsilbi sa bansa.
Oo.
Okay lang yun eh.
Oo.
Pero hindi sa paraan na nasa isip mo, kaya ka gustong magsilbi sa bayan para lalo kang makagawa ng negosyo mo na mapoproteksyonan sa pamamagitan ng posisyon mo.
Ah, mukhang kakaunti na lang ang bayaning ganyan.
Yun ang mali. Eh, sa katapos-tapusan naman kasi, may kasalanan din ang mamamayan eh.
Oo. Oo.
Akalain mo naman, kilala mo naman yan, eh, wala namang gagawing matino, pinipilit mong iboto kasi.
Eh, hindi, sabi nila kasi.
Wala naman tayong pinatutungkulan, kaya lang, alam natin lahat yan.
Oo. Hindi, sabi nila, pagka hindi ko naman ito binoto, matatalo lang din yung iboboto, baka ako lang ang bumoto doon sa isang tao na yun.
Eh, hindi na ako boboto kung ako.
<laughs>
Kung iboboto ko lang.
Di ba?
Hindi ba?
<laughs> Yun na nga.
Oo.
Nako.
Eh, ngayon lang, alam na ninyo eh.
Oho.
Ay, isip-isipin mo itong mga tumutuligsa. Kauumpisa ko lang dyan eh.
Oh, unang araw niyo pangalan sa hearings eh.
Ako, bilangin po ninyo bilang senador, wala pa po akong 2 buwan. 1 buwan at 3 linggo pa lang ako.
Oo.
Pagkatapos magsasalita na itong babaeng ito, magsasalita yung sinasabi mong Mr. DVD.
Oo.
Ang gagaling naman ninyo.
Mm-hmm.
Tumakbo nga kayo sa politiko kung mananalo kayo.
Eh kasi para bagang pagka sinabi nila, parang obligasyon niyo pang sundin, Sen.
Oh.
Parang para bagang pag ano, kung ano sabihin nila, yun ang susundin.
At saka yung parang napakatalino, okay lang sa akin yung matalino kayo, walang problema sa atin, yung magpakatalino kayo.
Mali eh. Oh. Ay, gusto nila gano'n, di okay lang.
Pero kung halimbawa eh, gagamitin ninyo sa paraan na hindi man kayo nakakatulong eh, di ba?
Opo.
Nagkukunwari lang kayo na matalino, ang dami niyong naililigaw eh.
Oho.
Sipsip sasabihin niya, bakit eh kanya palaging <laughs> binabanatan eh ka mga DP? Bakit mapagsasabay mo ba lahat? Di ba?
<laughs> Opo.
O sabihin ko halimbawa, ikaw kung nakikinig ka, itong babae broadcaster ito, kumakain ka halimbawa, mapagsasabay mo bang, mahirap na lang talaga, ano, baka kung ano pa yung masabi ko sa kanya eh.
Opo. Oh. Eh, baka mamualan po yun.
Baka mabulunan ka eh.
Oho.
Ha? Kanya-kanya tayong ano eh, di ba?
Oho.
Ako nasasabi ko lang ito, para lang maituwid sila. Baka sakali, kasi ako naniniwala, may isip naman sila. Huwag na kayong magpakadalubhasa sa puro ganyan na lang.
Oho, tama.
Hindi na rin kayo tatanggapin ng tingnan natin ito. Magano na kayo ng mga ilang panahon lang.
Oho.
Wala nang maniniwala sa inyo.
Nako.
Eh, alam naman yung pinanggagalingan nila eh. Hanggang ngayon, yung naisara na prangkisa, doon lang sila tumitira eh.
Yun na nga po.
Hanggang ngayon, hindi nila makita ang katwiran na kaya kayo naisara dahil sa pagkukulang ng inyong network.
Oho.
Kaya tanggapin ninyo kaya hindi, bahala kayo sa buhay nyo.
Oho.
Pero nasa record yan.
Yung pagkukulang ng may-ari.
Kung nagkulang kayo, o ayaw nyong aminin, o.
<laughs> Oh, yeah. Oo.
Pagkatapos ngayon eh, salita ng salita, na akala mo totoo mga pinagsasabi. Akala mo ang galing eh.
Oho.
Subukan mo akong imbitahan. Subukan mo.
Yan.
Oh, ngayon, ayaw mo akong maimbitahan, tumigil ka. Ayan lang.
Yun na nga. Ay, nako. Ah, basta yun. Anyway, Sen. Nabanggit ko yung Tuba Bay.
Doon.
Opo. Oo.
Dahil nga ang pinag-uusapan mga kontraktor sa panahong ito, si San Miguel daw, at saka
Okay. Opo, oo. <laughs> San Miguel.
si Satanas, ano, nag-usap.
<laughs> Oo. Aba, may senaryo pa, no?
Nag-usap. Oo.
Oo.
Nagkausap daw, may mga labi yung sa impyerno.
<laughs> Oo.
Meron daw silang kamag-anak doon sa langit.
Oo.
Ano?
Ba, oo.
Na paminsan-minsan pwede ba ikang madalaw din, ano?
Oo, ba, oo.
Ngayon, maski naman si San Miguel, San Miguel ba ang tawag doon?
So, San Miguel Arcangel.
O si San Pedro, basta San Miguel.
San Miguel Arcangel. <laughs>
Maski naman daw doon sa kanyang teritoryo, meron naman daw may gusto ring puntahan naman sa baba yung ilang mga kamag-anak at mga kaibigan.
Ah, ganun po gusto rin puntahan, ha?
Ngayon, mangyayari lamang yan, sabi niya, kapag kapwa tayo gumawa ng bridge.
Oo. Oo.
Oh, di ba?
Ah, so lalagyan niya lang ng tulay, ano?
Tulay. Ngayon, ganitong gawin natin. Hati tayo sa gastos.
Mm.
Sabi ni...
Arcangel, Gabriel Arcangel. Oh.
<laughs> Bakit Arkanghel ang pinag-uusapan?
Si Gabriel, sabi niyo pa, si Gabriel Arcangel.
San Miguel.
Ah, San Miguel. <laughs> Sabi,
Sino ba yung nagbabantay? Si San Pedro ata. Oo, si San Pedro.
oh, si San Pedro.
Mali-mali naman kayo eh. Etong
<laughs> Hindi kami sanay sa ganyan mga kwento kasi Sen. <laughs>
nadidistract ko dito sa cameraman na to, eh, makasipat eh.
Opo.
Tingnan mo. Sabi daw ni San Pedro, o sige, hati tayo sa costas.
Opo. Ah, sa gastos. Oh, sige.
Oo.
Oh.
Basta sa gitna, basta ito yung gitna. O, ito yung langit, gitna.
Oo.
Ito yung impyerno, gitna.
Oo.
O.
Oo.
Sabi niya, 30 days ang bawat isa. Kailangan matapos ang bahagi natin.
Ah, ba, okay.
O de, oh, no.
Nagkasundo, 30 dias, oh.
Basta within 30 days, matapos ang kalahati natin para makonstruct yung bridge.
Magpapanagpo, magpapanag. Oo. Oo.
Tapos, ano, de pinirma ng kontrata.
Oo.
Ano?
<laughs> Oo.
Si Satanas, 29 days natapos niya.
Oo. Aba, advance na isang araw, ano?
Nandun na, nasa gitna. So the bridge from hell, ha?
Oo. <laughs>
Natapos niya ang kanyang kalahati.
Nakagitna. Oo, okay.
O, nagtataka siya ganun, tinitingnan yung kalahati. O, ba't ikaw walang nagsisimula sa kanila? Eh, 30 days ang usapan.
Oh. Oho.
Tinext niya ngayon si San Pedro.
San Pedro, oo.
Peter, sabi niya, paano mo ikaw matatapos ang bahagi mo?
Oo. Eh, 29 days na.
Eh, di ka pa nagsisimula. O, alam mo, sagot ni San Pedro,
Oho.
Na-overestimate ko yung capacity ko eh.
Ah, okay. Oo.
Pasensya na, sabi niya ganun. Wala akong makitang kontraktor dito sa panig ko, nasa iyo lahat eh.
<laughs> Nasa impyerno.
Eh, itong araw ng kagitingan na pinag-uusapan natin. Magpakagiting tayo kung paano natin maayos din ang problema natin.
Oo, oo. Yan.
Wala palang kontraktor doon na nasa langit eh.
Lahat nandun sa...
Nandun lahat sa impyerno.
Naku.
Siguro nga sa pag-isip-isipin mo naman eh.
Oo.
Isip-isipin mo naman.
Hindi, baka naman ho, mayroon. Alam niyo naman, eh, Sen, tayo naman umaasa eh.
Aba eh, wala na.
Sa totoong buhay naman, Sen, sa totoong buhay siguro, ay meron pa rin naman sigurong...
Ang sinasabi ko, yung nagpadala sa akin.
Oh. Ayun nga po, yun nga po. Oo.
Wala raw.
Oo.
Wala naman ako sinasabi sa totoong buhay. Ang sinasabi ko, yung pinadala sa akin.
Yung kwento lang, yung kwento ng, yung memes ng ano.
Oh, yung kwento, oh.
Oho. Eh, kasi baka mamaya magdamdam naman sa atin yung ating mga kaibigan dyan sa, sabi nila, ano.
Yung magdadamdam lang naman yan, yung tinamaan.
Ayun.
Pero yung mabuti, ay, hindi magdaramdam yon, mapapangiti lang yon.
Mangingiti lang ho yun. Mapapangiti lang.
Totoo naman yun eh, sabi niya sigurado eh.
Oho.
Oh, ang pinag-uusapan dito, yung masamang kontraktor.
Yan. Oho.
Oh.
Eh well, ituloy ko lang sana bago tayo dudugtungan ko yung binabanggit nyo kasi nabanggit nyo rin si Manuel L. Quezon, yung mga mahalagang kasi kaganapan daw po pala ng ating kasaysayan. November 30, 1936, si Pangulong Manuel L. Quezon ang guest of honor sa selebrasyon daw po ng University of the Philippines at November 30,
Maganda eh. Ang nauuna, ang Japan eh. Pangalawa tayo.
oho. Mas mataas pa tayo sa Singapore ng mga time na yun.
1960s ito. Mataas tayo kung pag-uusapan Southeast Asia.
Yes. Oho.
Tayo ang pinakamataas. Sa buong Asia, pangalawa tayo.
Oho. Pangalawa.
Ang Japan ang pinakamataas ang GDP per capita.
Mhm. Mhm. Opo.
Ngayon, kung susuriin mo yan, sa pagdaan ng mga panahon, maawa ka eh.
Oho.
Maawa ka. Talagang bumabagsak na Every 5 years, makikita mong bumabagsak na bumabagsak. Tinalo tayo ng Singapore, tinalo tayo ng Thailand, tinalo tayo ng Malaysia, tinalo tayo ng Indonesia.
Oho. Mhm.
Ay, malapit-lapit na tayong talunin ng Vietnam at ang Cambodia, maaari na tayong lampasan.
Lalagpasan na rin tayo.
Paano nangyari ito?
Grabe. Oho.
Pangalawa ka sa Asia.
Opo. Eh di dapat pala pataas tayo ng pataas, halip na pababa ng pababa.
Kaya paano mong... Dapat sana pataas ka na ng pataas.
Oho.
Maganda na yung momentum mo eh. Isip-isipin mo, 60s ha, agricultural country tayo noon, hindi pa tayo industrialized.
Oho. Mhm.
Agricultural pa lang tayo, pero nakuha nating pumangalawa sa Asia.
Oho.
No, ngayon, dahil nga sa katakot-takot na katiwalian, na corruption sa bansa natin, bakit hindi babagsak ang bansa mo?
Oho. Corruption kaya, Sen, talaga ang dahilan kung bakit nagkaganon ang ating bansa natin?
Isa sa pinakadahilan.
Ah, ganun po.
Eh, isipin mo, kapag ka kinurap mo ang pera ng bayan,
Oo.
Dalawang bagay lang makikita mo riyan eh.
Oho.
Natalo ang mamamayan kasi yung serbisyo na para sa kanila, lalong-lalo na yung nasa panig ng mahihirap, nawawala lahat yon.
Ah, opo, naipagkait. Hindi na ibigay, naipagkait po.
Oh.
Tama kayo.
Pagkatapos yung pera na dapat gugulin nga para sa kanila, kinurakot pa't dinala sa bulsa nila.
Oho. Oho.
Paano mabubuhay? Paano nga asenso ang isang bansa? Makikita mo maski sa corruption index, pinakamahirap na bansa, pinakamataas ang corruption.
Mhm.
Parang may ano eh, parang may direct correlation ang tawag nila diyan eh. Pagka pinlat mo yan, halimbawa,
Ah, opo. Magpapanag po, ah.
pag pinlat mo yan, ang talagang correlate, makikita mo yung correlation eh.
Oho. Ayun.
Sa statistics, madali yan eh.
Opo.
Gagamit sila ng dependent variables at saka independent variable.
Oho.
Ang independent variable, halimbawa, eh, flood control, sabi niya.
Mhm.
<laughs> Makikita.
Oho.
Talagang tatama, sasaktong sasakto talaga.
Ah, oo.
Babagsak ang bansa mo talaga.